Oh, guys, ng ilang-ilang. Yan. Yang ilang-ilang, napakabango niyan, guys. Nakakalbo na, guys. Kasi ngayon tag-ulan, ang lahat ng dahon niya, guys, kinakain na ng ano, guys, ng mga uod na itim, guys. Yan, lahat yan, mula sa dahon pababa, guys. Mga uod yan, napakaraming uod, guys. Yan ang kumakain sa ilang-ilang. Ito, kung nakikita mo yan, guys. Yung maitim na yan, yan. Puro ano yan, puro bulat, purong uod yan, guys. Puro uod yan, yan. Ilalapit natin, guys, ilalapit natin para makita nyo yung talagang uod na napakarami, guys. Ayan, uod na makati yan, guys. Yan. Yan. Ito, guys, oh. Yan, yan. Ganyan yung klase ng uod. Sila yung kumain ng mga dahon, guys. Yan. Napakarami, guys. Hindi lang libo. Sabihin natin, guys, na mga sa 1,000 pieces yan, guys. Yan. Yan, dahan-dahan ko lang, guys, tinututok sa inyo yung cellphone ko, guys. Yan, yan. Yan, ganun po karami. Siya yung peste ng ilang-ilang, guys. Siya yung peste ng ilang-ilang. Yan, oh. Napakarami nila, guys. Diyan talaga sila nanganak. At diyan sila nagpakarami, guys. Yan, oh. Yan, yan, yan. Yan yung peste ng ilang-ilang, guys. Kinain na lahat yung mga dahon ng ilang-ilang. Yung ilang-ilang na to, napakabango, guys. Yan, oh, kawawa, guys. Kinawawa ng mga insekto na to na ano, na uod. Uod, guys. Yan, oh, hanggang taas yan, guys. Yan. Yan, ang lalaki pa naman ng tae nila, guys. Yan, hanggang doon, oh, nakikita nyo yan, guys. Yan, yang maitim na yan, yan, yan. Yan, puro uod yan, guys. Sila yung kumakain ng halaman ko, guys, na ilang-ilang, guys. Yan, oh. Halos 5,000 pieces yan, guys. Diyan siya nagpakarami, guys. Yan. Nalalaglag na yung iba sa kabusugan, guys. Yan yung ano nila, guys. Ayan, oh. Yan. Kinakain nila, guys, yung mga dahon. Yan, guys. Nginangatngat nila, guys. Yan.
Yan guys. Hanggang taas yan guys. Kawawa guys yung puno ko guys. Yan, yan. Hanggang taas guys. Yan, ganun siya kadami guys. Kalbo na yung dahon ng ilang-ilang ko guys. Yan. Yan guys. Kinalbo na niya. Napakakapal ng dahon yan guys. Yan. Kinakain nila yung mga dahon yan oh. Yan. Kawawa guys. Yan. Balik tayo sa puno guys. Yan. Yan. Ganun karami guys. Kawawa. Yan. Yan, yan, yan. Ang ano nila guys, ang bilis nila kumilos. Sa sobrang busog nila guys. Yan. Yan. Napakarami guys. Yung iba tulog pa guys sa kabusugan. Yan. Yan. Yan ang kumain ng aking mga dahon ng ilang-ilang guys. Yan, kadami. Napakakati yan guys. Nako. Napakakati yan pag na anuhan kanila, nahigaran kanila. Yan. Yan guys. Nandito na sa dingding ng bakod guys. Yan. Yan. Naka-stay sila dyan guys. Ayan oh. Ayan oh. Ganun karami guys oh. Ayan oh. Yan. Thousand guys. Thousand. Thousand na higad guys. Ayan. Yan na lamang guys. Thank you for watching guys.
Guys.
Thank you for watching guys sa higad. Yung higad sa ilang-ilang guys. Yan. Yan. Higad sa ilang-ilang. Kaya eto guys. Thank you for watching guys.